Padilim na, gabi na. So ito yung final niya mga ka-lights. Alright mga ka-lights, meron na tayong mga ingredients kumbaga o materyales na gagamitin para sa ating Christmas tree. So yan mga ka-lights, mag-umpisa na tayo. Paano ko ba gagawin to? Tara, let's do this. Ang materyales na gagamitin natin, kailangan natin ng cable tie, drill, diagonal cutter. Saan yung cutter be? Missing ah. Kapag ito rin ganyan, tara. Diagonal cutter. Ito, kailangan natin to, tsaka nylon. So, syempre, drill bits para sa pagbutas ng balde. O, kawayan, balde, o laton. Gaano kalaking laton. Ito. Kayo na bahala nung klaseng laton mga ka-lights. Sa akin, ito ang ginawa ko. So, mamaya na natin ilalagay ito. Unahin muna natin sa pag-install to. So, ganitoin mo. Tayo tayo ng kawayan. Isa tayo sa gitna. Unahin natin yung gitna. Yan. Butas tayo dito. Butas. Butas. So, tatlong butas siya. Dito, dito, dito. So, cable tie. Anim na butas pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi natin kaya mag-isa to. Pangit ang bala. Habol! So, ayan na yung mukha niya. Yung apat pa lang yung kawayan. 1, 2, 3, 4. Yan na, nakakibultay lang oh. Butas. So, dadagdagan pa natin yan ng 1, 2, 3, 4. So, magiging 8 yan. May meaning yan na infinite. So, yung ating Christmas tree ay hindi basta-basta Christmas tree, kundi may meaning rin. Ito yung mga cable tie oh. So, ayan. Kompleto na yung 8. Infinite. Ayan, ito na yung kawayan na yan. So, ang next natin gagawin, gaganuin natin yung dulo. Kailangan mag, ano siya. So, meron tayong nylon. Ito na iba, iikot natin. Ayan. Binutasan ko lang ang mga dulo para malagay yung ating nylon. Saka natin pininalize ng cable tie. Ayan. Yan lang ang mukha niya.
Lugay kayo si tatay.
Ganit kay ano, 106. Tawa 0.
Okay mga ka-lights, dito pa lang tayo, hindi pa natin tapos yung ibaba kasi na-short tayo sa ingredients, no? Kulang, kulang. Diyan lang muna siya. Oh, di ba? So, mamaya bibilang ko muna ng mga 8 pieces, 8 pa kasi, oh. 1, 2, dito tayo mag-umpisa kasi nandito na yung mga nagkalaki yung turn niya. Ganito kahaba yung ilalagay natin, oh. Ganito lang kahaba. Yung isang roll niya, ganito lang ka, ano, distansya. So, halimbawa, ganito tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mga 8 lang talaga. Di bale na wala na sa baba kasi may Christmas lights pa tayo. So, yun yung gawin. Oh, wow, natanggal na. Eh, pastis hand, uy, pastis hand. Ayos pa natin yan. Tara, tara mga ka-lights. Tara na. So, magdadagdag pa tayo. Bili tayo nito. Apat yung ginawa ko. Price niya, 8, 16. Itong isa, 17. So, maghanap tayo ng murahin dito. Yan, dumating na tayo mga ka-lights. Ito na yung nabili ko. Sa inyo Omega at saka sa inyo ito. Yun, malapit na tayo matapos mga ka-lights. Yung isa na. Ay, pares-pares na lang nato. Green, green. Taas din. Sige, sige. Ay, put lang. Put lang. Saan ba?
Kamay. Magpalit pa kay nani, oh.
Tag dos na na eh. Dos kwinta.
Ma, dos pero ma.
Yan na, no? Barato ra, no?
Uy!
6 pesos ra gyud. Ay pagidagan mo ni. Santa Claus ug gagmay.
Nita.
Nito dyan. Ay, ah. Kuya, kuya.
I wish you a Merry Christmas.
Ay, kay dikit ba po?
Wish you a Merry Christmas.
Mga putos na.
Na. Diyan na tama.
Tulog na din.
Ganito eh.
Lugdukong na ulo ni mo ron.
Yara, boss, yung boss na. Ganito yan. Every.
Hoy! Bantay ni mo do.
Mata na namin naman na tayo.
Bantay ka do. Oh. <laughs> Yuga, John! Oh! John! Tagad pa!
Alright, tapos na sa decoration, no? So, ito na siyang buo. Ganyan siya kahaba, no? Mga katkano ko, katupong ko lang. 5'5 yung height niya. O, di ba?
Dito, patulog dito.
So, ito na yung next step. Ito yung lalagay natin ng mga Christmas lights niya. So, ito na yung mukha niya. May isang Christmas lights na ganito yung mukha. Ito, asan yung karton ng Christmas lights? Ah, ito.
Bibi!
Ito, mabuhay star. So, ito yung next step ko, yung RGB na lights. Ito, in-sticker ko na dyan. Tapos, ganun pa rin natin.
Kawa, gamato ka, pagbatungon ka na gamato ha, kung may gamay lang ka. Dito kay ka.
So, mga ka-lights, ito po yung mukha niya. Nang wala pang ganito at saka balls. Pero may Santa Claus na yan. Yan o, may tatlong nagbabantay dyan. Saan man isa?
Dara, tubangan. Anong na silver?
Ito nga.
Kana.
Tulita para gwapo lang sa video ba? Ito para sa ubos, sa kilid. Ito ba niya ilan?
Ano na?
Sigal light. Asan ko? Remote jack. Alright, ito na yung finished product mga ka-lights. Pero maliwanag pa, mamayang gabi natin to ipafinal talaga sa video.
Wala na bukat kay B. Paano ito lang gamay bula ni G?
Ayan, nice, nice Christmas tree. Alright. Alright. Alright.
Right. Ang tangkad nito is 5'4" hanggang 5'5". Ganda, di ba? Ayos.